Ayan mga kasangkay, shoutout sa inyong lahat. Magandang magandang hapon na naman dito sa Saudi Arabia, lalong-lalo na yung mga nasa Pilipinas. Alam kong gabi na ngayon. Ang mga kasangkay, uh, magre-reprocess tayo ng isang unit dito sa site kay Engineer Rafael. Kung mapapansin nyo yung nakaraan, dinag ko to, gawa nga ng issue nito, tumataas yung kanyang temperature sa loob mismo ng kwarto. Pag umaga malamig, pag bandang hapon mainit. Pero bago tayo magtuloy sa atin na uh, video, shout out ko muna si Francis Gadis dyan. Shout out sa iyo, sir. Tanungan mo, sir, kung bakit nga ba nag-high pressure yung isang compressor. Ayan, mamaya sasagutin ko yan, sir. Pero bago ang lahat, pasukin muna natin yung ating intro. Ito yung office na lahat ang gamit is four F C U. Kung mapapansin niyo yung mga unit nandito sa, sa taas, nakakabit na sa mismong sa ceiling nila. Naka-open ceiling type sila. Yan ka maghaharapan yung kanilang F C U. Puro nakadakting na yan hanggang doon. Itong kinagandahan sa F C U kasi pag maganda lang pag naka-open ceiling yung area. Pag naglinis ka, madali mo lang mahugot yung kanyang filter. Punta tayo sa taas para ma-check natin yung, uh, is, yung condenser niya, yung outdoor. Kung may laman pa ba. O mag, uh, punta tayo sa taas, uh, checkin natin yung kanyang condenser unit. Yan mga kasangkay, magre-reprocess tayo ngayon ng uh, condenser unit na L G inverter. Bali, ang mga gagamitin natin dito kung magre-reprocess tayo ay nitrogen tank. Siyempre, di mawawala yung gauge, yung clamp meter, vacuum, at yung ating uh, four one zero na refrigerant. Siyempre, kailangan din natin ng extension para sa ating vacuum. Siyempre, yung mga basic tools kagaya ng Allen key, plier, at saka yung uh, adjustable at saka Phillips screw. Kung mapapansin nyo dito mga kasangkay, nagpasingaw tayo ng refrigerant kasi ang issue nito, nag-high temperature sa baba. Kaya ang gagawin natin dito, i-reprocess natin, papalitan natin ng bagong refrigerant. Kasama ko dito, Sir Joseph. Hello. Magandang hapon. Yan mga kasangkay, magpa-flushing tayo ng unit gamit yung nitro.
Kung hinagtamo na lang kaya?
Ayan sir, uh, Sir Francis Gadis, yung katanungan mo sasagutin ko. Kung bakit nga ba nag-high pressure yung compressor na L G. Sabi mo nga baguhan ka, pero alam ko naman uh, nakarating ka ng Saudi, kaya alam kong hindi ka baguhan, veterano ka na rin sir pagdating siguro sa larangan ng air conditioning. Sir, marami kasing factor kung bakit nag-high pressure yung isang compressor. Unang-una dyan, babanggitin ko rito sa mga iilan, pakicorrect na lang ako dyan sa mga batikan kung tama nga ba.
Nagba-high pressure isang compressor dahil sa mga kadahilanan. Una, baka ang mechanical ng compressor may problema na, kaya minsan nagkakaroon ng high pressure. Pangalawa, marumi na yung evaporator o di kaya yung filter o di kaya naman yung kanyang condenser. Pag marumi na, nag-high pressure talaga yung unit. Pangatlo, pag marumi yung system, yon din ang pinakaano doon na nag-high pressure yung unit. Lalo na sa init ng panahon ngayon dito sa Saudi Arabia. Siyempre, ganun din doon sa mechanical ng compressor. Pag ang mechanical talaga, pag mismo may problema na, hindi na nakakapag-pump ng maayos yung compressor, ay nagkakaroon din ng pagtaas ng pressure niya. Kaya yung mga kadahilanan niyan, isa sa mga kadahilanan kung bakit nag-high pressure yung unit. Hindi lang naman sa L G, lahat naman pag gano'n ang mga issue, talaga mag-high pressure yung unit. Marumi, tapos bara, uh, marumi yung system, tapos yung uh, pag ano nga, yung uh, may problema yung mechanical ng compressor. Sir, sana sa video ito nakatulong ako sa iyo sa, uh, sa, sa mensahe mo, at sana doon sa mga batikan kung mayroon pa kayong mga bukod doon kung papaano nga ba, kung bakit nga ba nag-high pressure yung isang unit, paki-comment na lang dyan sa baba sa mga batikan para si Sir matulungan si Sir Francis Gadis ng Saudi Arabia. Ayan, sa mga nag, uh, sa mga nanonood sa aming video, paki-like na lang po, paki-subscribe ng aming notification dyan at paki-share na rin ng aming link na ganitong uh, gawain namin sa mga pagre-repair ng aircon. Ayan, uh, panoorin natin yung video sa pagre-reprocess ng aming unit na L G. Bago nga pala tayo mag-vacuum mga kasangkay, pinarsa lang ko muna siyang mga refrigerant para yung mismong uh, nitro mahaluan ng uh, refrigerant, tapos yun ang ma-vacuum niya para sigurado tayong freon talaga yun nasa loob. Mamaya pag kinargahan natin. Naka-vacuum tayo, ginagamit natin dito yung high side kasi may problema yung low side na vacuum ano natin gauge. Yan, nakakunik yung isang hose papunta sa unit, tapos yung isa papunta naman sa ating vacuum. Babacuum tayo ng isang oras, pagkatapos yan magkakarga tayo. Dito si Engineer Rafael, si Kuya Joseph. Ayan.
Chief Engineer.
Ayan. Kung makikita nyo yung view, napakaganda dito paggabi. Ayan. Ganda ng mga ilaw. Dito kami ngayon sa mismong uh, Riyadh Front. Ayan, sa seven site. Ayan, nasa harap kami ngayon ng Princess Nora University, University School. Ayan.
Ayan, yan ang umpisa.
Simula dyan, Hanggang doon, kung saan hanggang maabutin ng video ko.
Ladies lang yan.
Yan.
Ayan, hanggang dyan.
Sa may ilaw na yan, yung maraming ilaw na yan.
Yan. Hmm. Maraming ilaw na yan, Princess Nora University.
Yung paikot, yung paikot na ilaw, hanggang doon yan.
Ng mga eskwelahan ng mga babae dito sa Saudi.
Tapos, may ano yan, may sariling train yan.
Kagandahan yan sa school na yan kasi may sarili silang train sa loob mismo ng school na yan.
Bawat building, doon na dumadaan yung
Sa bawat building o kung anong section ka man, anong room mo man, meron na yan sariling train. Yan ang sasakyan mo papunta sa loob ng school mo. Susum natin. Yan, yan ang Princess Nora School University.
Doon, ano na ngayon. Wala na kasi siya na ngayon.
Di ba ang ganda ng, uh, ng Saudi Arabia pag gabi kasi yung mga ilaw iba't iba. Ayan, shout out nga pala mga kasangkay sa aming mga kasamahan sa trabaho. Lalong-lalo, lalong-lalo na yung aming team, team leader na si Kuya Elmer Blanco at yung mga kasama niya si Paul at saka si Kuya King. Uh, sa Rubing, uh, mga kasama namin. Ayan. Uh, shout out po sa inyong lahat at mag-ingat po tayo lagi. Mga kasangkay, pa, paki-share po ng aming uh, video at paki-subscribe na rin at paki-hit ng notification bell dyan para updated kayo sa mga video ng gagawin na to. Yan mga kasangkay, kasulkuluhan tayo nagbabakyum ngayon. Ano, inaantay lang natin medyo bumaba lang yung kanyang pointer. Sa mga nagbabacuum guys, sa mga baguhan sa paggamit ng vacuum, bago nyo po patayin yung vacuum, kailangan nakasarado yung gauge. Kung saan ang ginagamit yung hose, doon nyo sasarado muna yung gauge bago nyo patayin yung vacuum. Tapos pag nagkarga nga pala kayo ng refrigerant nito, lalo pag four one zero, kargahan nyo muna ng gas bago kayo magkarga ng liquid. Parsyalan nyo muna ng gas uh, bago kayo magkakarga ng liquid para macycle agad yung refrigerant pag uh, nagkarga na talaga kayo ng liquid. Kailangan muna kara paparsyalan nyo ng kahit kunting gas na refrigerant bago ituloy nyo sa liquid. Ano? Ngayon papatayin na natin yung vacuum. Uh, ganito ang pag-ano, pagtamang pagpatay ng vacuum ano, at saka pagsara ng gauge. Unahin nyo dito yung uh, isasarado nyo muna yung uh, kanyang uh, valve sa vacuum galing doon sa unit. Yan mga kasangkay, ganyan lang. Tapos saka nyo ngayon isara yung vacuum pump. Patayin nyo ngayon. Tapos yung hose na galing sa vacuum, yun naman ang ililipat nyo sa tangki ng refrigerant. Yung pagligtis nito, mamaya natin liligtis, ano, uh, diretso na pag umandar yung unit.
Ayun, gagawa pa kami.
Yan, nakapartial tayo ng ano ha, ng thirty P S I na gas. Tapos mamaya saka natin kakargahan ng liquid pag mag-start na yung compressor mismo. Kakargahan natin ng liquid na yung ating unit. Kahit mga seventy-five P S I, pwede na yan. Pag under ng compressor, saka na lang tayo magdadagdag. Under natin yung unit. Huwag niyong kalimutan mga kasangkay gumamit ng ano ha, ng clamp meter para makita natin kung ilan ang pirahe ng kanyang unit. Umaandar na yung ating unit ngayon. Kung mapapansin niyo yung kanyang amperahe, seventeen point eight, seventeen point six, naglalaro sa seventeen point six. Tapos yung karga nito, hindi pa to naka-full. Kumbaga ano, nasa one hundred pa lang yung kinarga ko rito. Pero yung lamig niya, mapapansin nyo, nagmo-moist na sa mismong suction niya. Mas mainit na rin yung kanyang high side. Tapos yung init ng pan niya, talagang ramdam mo yung init. Issue nito dati mga kasangkay, nag-high temperature sa baba. Ay, yung pinaka-kwarto niya, hindi gaanong lumalamig. Sa umaga malamig. Tapos pagdating ng hapon, biglang umiinit yung kwarto. Pero tuloy-tuloy yung andar ng compressor. Kaya ginawa namin dito, nagpalit kami ng uh, thermostat. Tapos uh, nireprocess ko yung unit. Pinalitan natin ng refrigerant. Ngayon maganda na yung takbo ng kanyang compressor. Ayan, kung mapapansin nyo, seventeen point six, hindi nagbabago, pati yung kanyang uh, karga. Nasa one hundred P S I. Baka magtaka kayo kung bakit ako gumamit dito sa high side, ah, kasi sira itong ano, low side na gauge. Sobrahan kasi kanya pagbukas ng uh, nitrogen. Obserbahan na lang namin ito mga kasangkay. Maya-maya kung hindi magbabago yung amperahe pati yung kar-, kanyang karga. Ito pala yung four four one zero na inverter ha, kung mapapansin yung inverter yan. Ito yung kanyang uh, model. Dito na rin yung kanyang amperahe. twenty-seven yung uh, full load niya. Dito na rin lahat ng model. Yan.
Ang mga kasangkay, tapos na dito tayo sa taas. Ayan, kung mapapansin nyo yung lamig, nagmumoist talaga. Okay na tong unit ngayon, obserbahan natin hanggang bukas. Tinanggal na namin yung uh, kanyang gauge. Ayan. Sarado na rin yung kanyang uh, breaker at bababa na tayo. Puntahan natin sa baba, tingnan natin kung ano nga ba yung magiging temperature ngayon ng kanyang kwarto. Ayan mga kasangkay, tingnan natin yung unit. Yung kwarto niya kung ano na nga ba yung temperature. Kung ano nga ba yung pinagbago. Ayan, kung makikita nyo sa thermogun, ten point five yung kanyang temperature. Ayan, malaki na yung pinagbago ng unit. Yung setting ng thermostat dito, nasa nineteen. Yan. Malamig na yung kwarto mga kasangkay. Ayan.
Ano? Dito na, patapos na kami. Bumaba na kami.
Ayan mga, mga kasangkay, maraming salamat sa panonood ng aming video. Paki-subscribe na lang at paki-like at paki-share na rin ng aming video. Ayan. Uh, dito na namin tatapusin yung video kasi observe na, obserbahan na lang namin yan bukas, babalikan namin kung hindi nga ba magbabago yung kanyang temperature at pati yung uh, karga sa taas. Uh, maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.